Pricing yan eh. And Filipinos are really very good. Yung secretary sana, tignan na lang niya. Itong all the years, maraming the old fog is there. Tanungin mo na lang. Huwag mo silang, anong pinaka, di ba itong Buda, Bukidnon, Davao, it's Buda, Bukidnon Road. Ah, sir, maulan dyan palagi, so ganito yung... Ganun na lang, if you have trust dyan sa mga secretary. Pero kung, sabi, unless we give that also sense of accountability sa kanya. Ang nawala kasi dito, yung sense of responsibility for your action and your sense of accountability. Wala na kasing natatakot sa batas because bibili niya. Huwag mo na lang akong tanungin, nandyan lahat yan. Kung gusto ninyo, sabi ko sa inyo, ngayong gabi sindihan, sunugin na lang ninyo lahat yung nabibili ng pera. I mean, you can commit all sorts of crime. Ang tama yan. Ang mga may pera, lalo niyang ill-gotten wealth, they almost spend it free because it is not theirs. It is not a product of your set of your brow. Mahirap itong, ako naman, hindi ako unless yung gagamitin ko talaga yung sampalin ko, kagaya ng talagang ninipa ako kasi wala nang ibang solusyon eh. Na, kung ano pa, pareho ako, desperado na rin of how to really to correct. But unless Congress, kung ayaw ng Congress ganito, I will communicate to Congress, most respectfully recommending. Kung ayaw ninyo hawakan ng highways o transportation, then create a body, commission on what? Yung Bureau of Supply, gawain mong department. Huwag na yung lowest bid. Kasi noon si Marcos, my father was a cabinet member during Marcos's time. He was handling the Department of General Services. Yung lahat ng lupa ng gobyerno, kustodya ng property. Bureau of Supply. Yun nga, sabi ni Marcos, nandyan yung... Yeah, hindi naman lahat na corruption ginawa ni Marcos. Eh. Kaya dito ka sa international pricing. Then, yung project engineer, halika.
Anong mabuti dito? O yung department. Eh, yung mga technical na matagal na dyan. Ano bang terrain mabuti dyan sa Abra? Ano? So dyan, kailangan ng matatag na bulldozer. Okay, mabato. O di sige. Then, ako, if that's dying discussed, I suggest na may CCTV. And just like the police now, mura mo lang yan ngayon sa kamera ginang ginagamit na ng nagbabike. Oh. Magbili na kayo, mura lang yan. Tapos magsama kayo ng human rights. Sila, samahin mo, halika kayo, sama kayo. Pagputok-putok, silang iuna mo doon. Oh, putang, gago kayo. Ayan, yan ang nakuha ninyo. Sige kayo, no. Sino bang gagong pumatay ng tao na walang karason-rason? Unless lasing yung police o tulirik. Totoo lang. Ang sabi ko, itong mga police, sabi ko kanina, no, when I was talking about Davao, I will not allow any military man or policeman to go to jail for doing his duty. Loko-loko ka pala pag ipakulong. Kaya hindi talaga ako papayag. Mag-away na tayo. Hindi ako papayag ng ano. Sino magpaiwan sa akin ng serbisyo kung gano'n? Eh kung takot ako magpunta ng Marawi para matamaan yung those two rounder between your... Sinong bibilib sa iyo kung gano'n? Eh, ikaw, takot ka, tapos you declare martial law. Sumali ka doon. Ako, may mga monetary. Nagtitake up ako ng Marawi, 8 o'clock in the evening. Tapos sabihin, sir, matamaan tayo ng 50 caliber. No more. Inform Robredo. Simple mo lang. Sabi ko, no, why worry? There is the rules of succession. And if the military and the police should decide that they follow the Constitution, the rules of succession, di okay. Inyo ang problema yan. Dying. When you are born that day, the process of dying starts. It begins. So, anytime, takot. Tsaka, yung, kung may reserba ako dyan sa, ito, classmate ko man ito, Judge Clavicilla.
Ano na, Noy? Urago ni. Pati itong manager nito. Itong manager nitong Padilla. Rene. Wala kasi ayaw magharap dito. Wala na kasing buhok. Nung classmate tayo, wala na yung isang buhok. Sabi ko, siguro pagtanda mo, magkaroon ka ng buhok. Hanggang ngayon, oh, ano, yung salubong sa akin diyan kanina. Akala ko babae. Sabi mo, gaganda dyan. Tapos, eh, litsi itong pagong na ito. Sige mo tayo punta dito, sa lubong. Corruption. Ganun yan. Walang ano eh. Unless there is a law. Kaya itong traffic situation, hindi yan nag-umpisa sa akin. It is a crisis that has always been there for the last 20 years. Pati ako nag-aaral pa kami diyan sa Mendiola. Kami kasi bright kami masyado diyan sa Mendiola kasi yung bridge diyan, o tapos Legarda dito. Yung karinderya dyan, ice cold beer. Tanungin mo kung sino suki nila yan. Oh. Puta. <laughs> Eh, totoo man. Bakit mo tago-taguin dyan? Magtinginan lang sa library. Huh? Huh? Wala, wala. Kaya kininto ko sa ano, saan ko kininto si, sa alumni nung isang gabi. Sino ho dito dumaan kay Solidum? Justice Solidum? Professor ng Justice Solidum ng Court of Appeals. Kami lahat yan may remembrance na insulto. Oh, wala talaga. Di ba dumaan ka kay Solidum? UP, Ateneo, pati ano yan eh. Diyan sa Mendiola. Minsan, may classmate tayo na Luis Lustre or something. Basta te, ang ma-pronounce lang yan, puro mautak yun ha. Ang ma-pronounce lang na yung te! Di pang te! Tindig kaming, Kadyente ba? Sa dalawa kaming tumindig. Tapos sabi niya, ah! Ganun yung antipara, <laughs> tinanong niya, ah, why are you two of you standing? I only called one! Tangina, kinabahan. Duterte, why are you standing? I did not call you. Sir, I thought, sir, I heard my name being... Ah, because you are always talking at the back. Come here in front of... Dito, pinaupo ako doon. Hindi, kamot-kamot na ako. Sabi niya, sino, Villar? May classmate, ba? Kalimutan ko na yan. Sabi niya, okay. Ikaw, Jerome, dumaan ka? Solidum? UP ka man? Doon na, ito ka. Sabi ka agad ng mata na, ah, yeah, okay, you sit down, you resign. Puta. <laughs> Di kamot. Sabi ko, sir, there is no question yet, sir. Putang ina gata. God damn it, Duterte, do not scratch your head, there is dandruff lying around. Let it stay in your head because that is the only one you have. <laughs> Ay, kwento ko lang sa yung dinaanan namin. Solidum na yan. Tapos di, huwag na lang dyan akong tanungin, pero may binaril ako ng, diyan sa loob ng eskwelahan. Tapos nakita niya ako, expelled ako eh. But, oh, expelled ako na sa San Beda. But during the deliberation, ang nag-object si Puno pati si, sabi ni, where will this boy go? Hindi man ako makakuha ng bar kung walang certification na at completed, low course, gano'n, expelled ka. So, nagkaroon sila ng, eventually, pero hindi ako pinasali sa graduation rites. Iniwan ako.
To hinanay ko, pag-uwi ko, sumibat ako eh. Nahanap ako ng Metrocom noon. Nagsakay ako ng barko dyan sa North Harbor. Hindi sa eroplano, alam ko kung tago-tago ako doon sa cargo. Sabi ng nanay ko, "Oh, Rodrigo man tawag niya. Oh, Rodrigo, kaya kailan ang graduation mo? Kaya magbili na ako ng ticket. Kaya reservation man sa PAL, magtawag ka lang noon eh." Ganon. Sabi ko, sabi ng pare, ma, postpone lang daw kasi magulo ang Mendiola. Class 72 kami. Declaration talaga ng martial law. Class 72. Imagine the stress at the time that we had to endure. Sabi ko na, magulo. Magulo naman talaga noon. Ah, ganun ba? So, kailan daw? Sabi ko, wait for better time. Sabi ng pare. <laughs> Minsan, nag-immersion itong faculty members ng San Beda. Pumunta ng Bukidnon. Mayroon dyan simbahan ng Benedictines. Kung mapunta kayo ng Bukidnon, Cagayan, puntahan ninyo. The Transfiguration Church of Christ. Yung mga monks dyan, grabe ang kaganda magkanta. Talagang mga solemn masyado. Puntahan ninyo yan, Transfiguration Church. Oh, San Beda yan. Tsaka may dormitory yan. Kung gusto mo magtira doon, mayroon silang parang lodging houses. Kaganda magkanta ng parang mga bata. Siguro ang boses kasi parang mga bata, hindi tumanda. Punta kayo doon. Yan lang ang konselo. Tapos punta sila doon. May nagsabi man kay Lacson. Eh, yun si Lacson ang talagang ganun ako. So, punta tayo Davao. Kasi doon si Mayor Duterte. So, kinalimutan na yun. Pagdating nila doon, wala ako sa Taipei ako noon. So, niyaya nila ang nanay ko. Tangina mo. Oh. Father, ito si yung nanay ni Mayor. Sabi nga ng nanay ko, "Father, may I ask a question? Yung graduation ni Lalo Rodrigo, bakit hindi, wala silang graduation rites?" Sabi man ito ni Lacson. Ha? Hindi ba niya sinabi, totoo? Wala, ano. Nakabaril yan.